If you're wondering kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nangyayari yung objective mo, yung mamiss ka ng ex mo kapatid. Actually, hindi lang naman kasi physical detach ang dapat mong gawin kung gusto mong isipin ka niya or ma-occupy mo yung mind niya. Kasi kahit na halimbawang hindi kayo nagpaparamdam or hindi ka nga po nagpapakita sa kanya, pero pakiramdam niya ay sobrang kontrolado ka pa rin niya emotionally. Yung alam niyang ikaw ay nasa bahay lang, probably umiiyak, namimiss siya, iniisip siya. Yung tipong sa kabila ng telepono ay alam niya naghihintay ka lang. Yung tinatawag nga natin na one call away mga utol. Kahit na physically wala kang paramdam sa kanya, ay ramdam pa rin ng ex mo na ikaw ay emotionally recognized pa rin na naghihintay sa kanya at mahal na mahal siya kapatid. Kaya if you want to make your ex-boyfriend or ex-girlfriend na mamiss tayo mga utol, make it sure na hindi po niya nararamdaman yung emotional control. Yung pakiramdam niya ay naghihintay ka dyan, yung pakiramdam niya na isang tawag lang sa'yo ay susulpot ka, sasagot ka agad. Kaya hindi enough na kayo po ay naka-physical detach po sa kanya. Make it sure na ito po ay hindi rin po niya nararamdaman, yung emotional control. Nang sa ganon, tuloy-tuloy yung pagka-miss niya sa atin, tuloy-tuloy na mag-isip siya at magkaroon po siya ng worries. Kasi in order for your ex-partner to miss you, mas magandang tool at idagdag na siya po ay magkaroon ng takot. Kailangan meron po siyang worries. Kailangan nag-aalala po siya dahil kung alam niyang kayo po ay nandyan lang, maaari siya po ay makaramdam ng satisfaction at madelay nga po yung pagkamiss sa atin. Yan po para isip-isipin ka at mamiss ka ng ex mo.